So what's up mga ka-agri? So ayun nga, meron tayong isang follower na nagtatanong kung paano daw mapapanatili na malusog ang ating mga sisiw. So ito po yung sekreto ko sa pagiging malusog ng aking mga sisiw ngayon. So ito po ang ginagamit ko, ang ating VitMinPRO powder. So ayan po, from hatching o pagkapisa hanggang 1 month old, araw-araw po ako nagbibigay ng VitMinPRO powder sa kanila. Lalong-lalo po ngayong panahon ay pabago-bago, umuulan, umiinit at mainit tapos biglang umuulan. So ayun po, nagbibigay ako sa kanila ng VitMinPRO powder. So ayun, umaga at hapon po ang bigay ko sa kanila. Siyempre po dapat lagi itong ang fresh, hindi po dapat panis ang binibigay natin sa ating mga sisiw para po hindi sila magkasakit. So ano ba ang kagandahan ng paggamit natin ng VitMinPRO powder? So ang VitMinPRO powder kasi ay mayroong immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer, at growth enhancer. So ayun, kaya kung makikita nyo naman, so ayun, ito pa ay 2 weeks pa lang. So pero malalaki na at mga malilikot po at grabe yung energy ng ating mga sisiw. So ayan po, nagliliparan sila. So ayan, gawin po tayo ng battlecock dahil sa battlecock, lagi kang lamang.